Good morning, guys. Panibagong araw, panibagong vlog. Pakita ko sa inyo yung panahon dito sa Infanta. Dito po ay maulan. Kaya pakita ko sa inyo, guys. Yan guys, maulan. Yun oh. Yan oh, may ano na kaagad, may baha na kaagad, guys. Yun oh. Yan ang labas. Yan oh. Simula na kagabi, nag-ulan. Kaya bukas, oh, magdamag pa na ulan, na wala na. Tubig na talaga to lahat dito, guys. Yan, yan. Puro tubig na yan dyan. Yan. Hanggang lagpas tuhod na yan dyan. Pag-abot pa ng bukas ng ulan. Dito sa Infanta, Quezon. Yan, guys. Malayo ang panahon dito sa ano, sa Manila. Sa Manila sobrang init. Pero pagdating dito, baha. Ano? Yun ang kaibahan sa panahon dito, guys. Probinsya na kasi, may niyog, may buko. Ay, sira kaagad yung bubong ko, guys. Oh. Sira kaagad. Yan ang misis ko. Yan ang si Mama Didi. Yan o. Yan, mapuno na naman yan. Maulan na umaga. Yan o. Makapalang ulap. Yan o. Yan guys. Maulan na umaga. Yan. Bahay nila mama, yan o. Bangka ni Papa. May talbos ng kamuti. Guys, hanggang dito na lang, guys. Update sa maulang umaga. Ayan, o. Umakyat na naman ang baha. Hanggang dito yan, guys. Yan guys. Sobrang kulimlim. Pero mayroon namang ano, part na ano. Guys, update sa panahon.
Yan o. Nagbabaha na ngayon, oh. Eh, umaangat na naman doon tubig. Dito, umpisa na. Sarap maligo sa ulan, guys. Ulan, malayo ang panahon dito sa Manila. Napakainit sa Manila, pero pagdating dito sa probinsya, naulan. Yun o. Yun o. Walang ano dito, walang El Niño sa probinsya. Dito sa Infanta. Walang kuwan. Sa Manila, ito patay na to kung sa Manila pa to. Patay na yan. Walang tumutubo na ano sa Maynila. Yes. Maulan. Maulan na panahon, maulan na umaga. Hanggang dito na lang, guys. Yan o. Thank you for watching. Yung mga bahay nila, guys, oh. Yung bahay ko, guys, na walang poste. Ganyan lang yung bahay ko. Walang poste. Papaangat na naman ang baha. Guys. Hanggang dito na lang, guys. Thank you for watching. Update sa panahon dito sa probinsya. Sa Infanta, Dinahican. Whee! Yun, oh. Kapal doon, oh. Yung itim, itim, yung itim. Yung ulap doon, guys. Itim yan. Yun, oh. Hanggang dito lang, guys. Thank you for watching.